Good morning mga katito Bhar! At tayo po ay magsimula na muling bumiyahe sa Lalamove. Samahan niyo po muli ako sa aking pagbiyahe sa buong maghapon. At ito na po, may nakuha na tayong booking agad dito sa may San Juan. Sakay na po natin. At ito po yung isasakay natin sa Lalamove. May magsasakay naman ito. Mga ginamit. Sobrang gamit sa mga renovation. Ang dadalhin, dadalhin to sa Novaliches. At yan na nga, binababa na ni Kuya. Diretso na yan, Kuya. Mga metal paring.
Ay, meron pa yung kay Aaron.
At ito po, naikarga na ang mga pinick up ko. Sa Lalamove talaga, wala kang mapipiling mga pangarga, no? May mga construction materials, meron din namang mga ganto, debris. So okay lang yan dahil uh, generous naman yung, ano, yung client. Nag-add siya ng tip na five hundred.
Wow.
Kaya okay na okay. Thank you po. Blessing, may nakasabay na po uling booking. Ah, galon lang siya. Itong nasa plastic, tatlong plastic lang yan. Pero isinabay ko na kasi nga same location lang naman yung pupuntahan natin eh. three hundred kilograms yung inaccept ko. Kasi ang alam ko talaga na mahirap nang mag-accept kapag six hundred o one thousand kilograms yung a-acceptin ko. Kaya blessing pa rin dahil same location lang naman, isabay na natin.
At ito po, naibaba na namin yung mga pinadala sa akin. Sa bagong bahay pala to ginagawa. So, pick up na ulit tayo ng another booking. Nandito na tayo sa may Katipunan Avenue. At naghahanap tayo ng mga kakainan. May pares doon, oh. Kaso walang parking. Hanap tayo ng maayos-ayos. Yung hindi masisita yung ating sasakyan. Dahil tanghali na rin naman. Mm-hmm. Ano kaya to? Yun! Parang marami nakain dito ah. At pwede pa nating i-park dito sa may gilid. Yan, dito. Parang pwede na ako kay nanay. O kaya dito sa may kabila. Sige po. Doon, may nakain din doon, oh. Corner, iayos ko lang yung parada ko. At corner. Pili na tayo ng ulam dito. Dahil puno doon, dito na tayo kakain. Ah. Solo. Wow. Blessing. Pag-pray po muna natin. Thank you, Lord, for the blessing. Uh, ito, Amen. Naubusan na raw po sila ng sabaw. Ang daming kumakain kanina doon eh. Dito na tayo sa may malaking bodega to. The Taste. Mm. Ayos. At habang tayo naghihintay ng booking, medyo nilaway po ako dito sa bunga ng Indian Mango. Ang dami. Dahil kakakain tayo eh. Kaya dito pa rin tayo sa may Katipunan Avenue. At may na-pick up tayong booking, hindi daw naman ito nagmamadali. Ito lang oh, mga sarsa. Kaya sabayan natin to. Okay, hintay tayo. Ito po, may nakasabay ng booking. Mga aluminum. Kasabay niya itong plastic na to. Oh. Hanggang dalawang booking lang ngayon kay Lalamove eh. Kung ano, pwede pang sabayan. At nandito na po, ibababa na yung sakay nila sa akin. Dito sa Korean one nine nine. At dahil Valentine's Day ngayon, ang daming kumakain dito.
Ayan po. Halos mga magkakapartner, mga estudyante. Grabe yung kinarga ko, matalas. So, sugatan pa ako. Tapos nagpapada ko ng ano kasi ang tagal magbaba. May waiting time naman talaga sa Lalamove. Ayaw magbayad tong si Kulapoy. Ito, one hundred na nga lang yung sinisingil kong pang waiting time. Ayaw pa magbayad. May nakuha ulit tayong booking dito sa B G C. Pang-anim na booking ni Tito Bhar. So pagka inaitid na natin po ito sa Pasay, ay nawa makakuha pa ako ng isang booking doon. Pauwi ng Manila para pahinga na. At yan po, naihatid ko na yung last na booking ko. Apat na maleta. At tamang-tama po, nakakuha na naman tayo ng isa pang booking. Papunta naman ng Santa Cruz, Manila. At pagkatapos ito, maaaring uwi na tayo pagka wala nang pumasok. Pero pag meron pa, accept na accept. Ito mga ano lang, nagtinda sila. Ubos yung paninda, kaya mga basket-basket na lang yung natira. So blessing po at nakakuha pa tayo ng isa pa. So deliver na po natin at uh, tayo uuwi na sa bahay. Amen. Nandito na po tayo sa bahay at uh, tayo'y muli na namang uh, biniyayaan ng Panginoon. Salamat sa Diyos at tayo ay safe na nakarating at nakauwi. At blessing at uh, tayo muna ay kakain. Wow! Thank you, Sister Kay. Sarap ng niluto mo ah. Pero hindi kaya itong kanin. Kanti lang kasi gabi na. So maraming salamat po sa inyong panonood. At uh, ingat po tayong lahat. God bless po. Sarap naman ang ating ulam. Parang pamukbang to. Daling-dali. At blessing, medyo mataas-taas po ngayon. Sarap.